Hello, kabayan! So, nagbabalik na naman po ngayon si Michelle. So, nandito ako muli sa aming kusina. Ang paboritong places ko dito <laughs> sa bahay namin. Kusina kasi ako lahat ang nagluluto <laughs> dito. And then, gusto ko po sa inyo i-share. So, pagtitipid tips naman po tayo ngayon sa Canada. Alam nyo ba, dito sa lugar namin, meron akong binibilhan na mura lang yung mga meat actually. And dinadayo ko siya talaga kahit medyo malayo. Pero kung may sasakyan ka, siguro mga 7 minutes away or 8 minutes away lang kung meron kang sasakyan. So, magluluto ako ngayon ng ano, sinigang na buto-buto. Yung kung tawagin na, yun nga, sinigang na buto-buto. Tapos, alam mo ba kung magkano lang bili ko sa kanya? Ito. Ayan. Ito, $5 lang to. Binili ko to sa Diamond 7 actually. 'Di ba ang mura? $5 lang, marami ka na mapapakain, isang buong pamilya na. Tapos, ano lang, naglagay lang ako ng mga gulay-gulay. Ito, niready ko na rin. 'Di ba? May okra, may labanos, talong. Isa-isang piraso lang ang binili ko actually. And then, sinamahan ko siya ng, ito, ayan, sibuyas, luya, bawang. Ang kulit, no? Sinigang na may luya. <laughs> Ang sabi daw ang luya, pampatanggal lasa daw eh. Pero, buto-buto naman to, I don't know. But then, lagi kong ginagawa yun. Tapos, bumili ko nito, $7 lang to sa Diamond 7 din. Kasi mahilig ako sa taba, so nilagyan ko ng konting taba. Pero hindi ko to lalagay lahat ha. Konti-konti lang ba? Tapos mga pinangsasahog ko sa pansit, pinagsasahog ko sa sopas. Masarap kasi actually. Konti-konti lang kasi alam mo na, nakaka-cholesterol ang ano, ang taba ng baboy. So, sana po nakatulong po to sa mga gusto magtipid dito sa Canada. At saka tawag dito, minsan kasi kung ano lang yung nasa ref natin, nasa ref ko, yun lang ang pinagkakasya ko. Kung saan ako makakatipid, dun ako. Minsan ano, kabayan, pag tumatanda na tayo, dun natin lahat na-realize yung mga pagkakamali natin. Alam mo yung minsan nakaka-regretful na nasa huli ang lahat, ano. Ako rin eh, ang dami kong pinagsisihan sa buhay ko, tapos itong tumatanda na ako, doon ko nare-realize, ay, dapat pala hindi ganun. But then, kung di naman tayo magkakamali, hindi natin malalaman yung, hindi tayo matututo, di ba? Kaya ganun talaga eh, nagkakamali tayo, tas natututo tayo. Pero sometimes, sana wag pang mahuli ang lahat, ano, kasi kinukorek naman natin. Alam mo yung pag tumatanda ka na kasi iba na yung takbo ng isip mo eh, no? Parang more matured na, parang ayaw mo na ng toxic place, ayaw mo na lahat ng ano, ayaw mo naman ng mga pangit na bagay. Parang gusto mo tahimik ka na lang, ikaw na lang, 'di ba? Yung ayaw mo na ng mga pangit na ano nga ba? <laughs> Nakalimutan ko sasabihin ko, ano ba yan? So, ayan, nakasala na yung aking na buto-buto, pinapalambot ko na lang sila. Basta yung mga kabayan, Pag tumatanda ka na, iba na talaga yung isip mo eh, no? Yung nagmamature na talaga. Parang ang gusto mo na lang maging tahimik ang buhay mo, malayo sa mga toxic na tao. 'Di ba? Kung ano meron, happy na. Tsaka as much as possible, pag tumatanda na tayo, iwasan natin yung ano, yung, 'di ba kay mga mag-asawa, iwasan natin yung away-away kasi tumatanda na tayo. Hindi natin alam kung hanggang kailan yung buhay natin, 'di ba? Kaya ang buhay masyadong misteryoso eh. So okay tayo ngayon, pero bukas alam mo, nakakatakot, di natin alam kung anong realidad. Alam mo ba, nagpa-wake up call sa akin noon, nung nahimatay ako sa trabaho ko, yung kala ko mawawala na ako sa mundo. Pero mabait pa rin ang Panginoon, sabi ng Panginoon, may mission pa rin ako. Kaya, <sighs> eto no, so blessed. Kaya, alam niyo ba, mahal na mahal ko yung mga pure babies ko kasi dog lover ako, love na love ko yung mga yan. Ano kaya yan eh, para mga anak ko na yung mga yan eh. Well, yun lang po kabayan, ano, lagi po kayo mag-iingat and syempre, sabi nga, 'di ba, sabi pag merong happy wife, happy life. <laughs> Ganun di ba ang asawa niyo? Kung anong gusto ng asawa niyong babae, binibigay din po ba kayo mga lalaki? <laughs> Sabi, napanood ko kay Judy Ann Santos, sabi niya, ang pera ko, pera ko, pero ang pera niya, pera ko. <laughs> Ganun din kami dito sa aking asawa. Yung asawa ko, kahit minsan meron kami hindi pagkakaunawaan, yung asawa ko hindi madamot sa pera yan, binibigay niya sa akin lahat. Yun ang gusto ko dyan. Hindi siya madamot sa pera. <laughs> Kinakausap ako ng aso ko. Well, yun lang po kabayan, ano, ayan sa mga TFW dyan, kung gusto niyo makatipid dito sa Lloydminster, dito sa lugar namin, punta lang kayo sa Diamond 7, sa halagang $5, marami na kayong mabibili na meat. Buto-buto yan ha, at saka meron nga din po palang riblet na tinatawag. Riblet pork, $5 din actually. So, masarap to pa sawsaw, bulalo, di ba? So, sana nakatulong po sa mga tipid tips and sana po pala supportahan nyo naman po yung YouTube channel ko po. Ang pangalan niya po, it's, ito po, oh, Mitch Milante Vlog. So, sana po supportahan nyo kabayan. And salamat po muli sa mga support nyo po na binibigay sa akin. And kung nagustuhan nyo po itong video na to, pa-like and share naman po. And pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Salamat kabayan!